Sir.
Ako'y nakatulog na sa sasakyan. Ay nangalay.
Taas ang sugar niyo.
Hindi ko na po maigalaw.
Mataas ang sugar niya.
Hindi naman po. Kaso nga po inaoperahan din.
Patingin nga ho. Okay, salamat po. Opo, ingat po. Pag ano, pag umikikim pakiramdam nyo ngayon, at sumama na naman, balik lang ho kayo. Ang dami ulit. <laughs> Pinaubos pasyente ko eh.
Sikat na sikat na kayo eh.
<laughs> Dumami nga ho bigla. Ano yan, magdana na ho.
Parang ngayon po may kumana.
Nung ipa-M R I po, ang sabi may nana.
Ah.
Pero nung operahan po, hindi.
Ano nakita sa loob?
Ay, kinunan po ng
Wala naman po eh, nakita.
<laughs>
laman.
Tapos,
Wala po ng laman at
Binabiopsy po ngayon.
Babayopsy. Sobrang, mm,
basta wala akong sakit sa puso tayo ha.
wala naman.
Sige, pikit lang ho. Pati nga mata niyo. Oh, galing may nun, ano? Pikit lang ho ha. Pasok. Amoy. Kidlat.
Ah.
Satram, atram, atram.
Ay, ako.
Subukan natin yung natutunan dati sa One Piece. Defy departure.
Mm.
<laughs> Chance nga eh.
Ow. Po.
Tanggalin mo ginawa mo dito ha.
Mm.
Ha? Tatanggalin mo ginawa mo dito.
Ah.
Ito ay kapre pangkukulam ha.
Oh.
Tanggalin mo ginawa mo, gamitin mo kami na yan. Dali.
Mm. Mm.
Kaya may nakita at pag opera walang nakita.
Wala nga po eh.
Ay kulang.
Hanggang ngayon may paga pa rin ho eh.
Siya, dadalhin ho, are.
Mm.
Ano yan?
Ano na naman.
Hindi kita ulo, pwede naman.
Mm.
Yung magaganda pang may ayaw eh. Dapat i-proud kayong magaganda kayo. Ano ate? Ano masasabi mo? Ano kaya anak mo?
Mm.
Joke lang ate na hindi lang kita. Ubusin mo yan.
Mm.
Ayoko na mamagapang kamay na rin ha.
Mm. Mm.
Anong atraso na re?
Mm.
Ha?
Mm.
Nasagi ka na re?
Mm.
Hindi ka naman magsasalita eh. Ubusin mo na lang yan. At ako'y may sorpresa sa iyo mamaya.
Mm.
Ah, may sorpresa ko sa iyo mamaya ha. Mainit na ho ba? Teka lang ha.
Mm. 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 Mm.
Ay, dumami na. <laughs>
Mm.
Ubos yan! Ah, buti nakapunta agad kayo.
Taga saan pa kayo? Quezon?
Ah, taga Quezon din sila?
Kami po taga-Tiaong.
Sa jeep?
Taga-Tiaong kami.
Kayo, Tiaong.
Quezon City ho kami.
Are, mga Quezon boys pala hindi eh. Mga Quezon boys and girls. Taga Tiaong pala mga are. Ubos yan ha. Huwag na uulitan si kuya ha.
Ah, pag ano magagawa.
Sobra lang ginawa niyo dyan.
Pagapati ho mga paa.
Oh, pati pa, walang kinalaman.
Paa, hindi naman.
Sadyang ano, pinapaga. Ubusin yung pag ano pa, dali. Ubusin yan.
Na-opera na hindi naman dapat diabetes.
Ubus yan. Okay na mga dyan, malamig. Susunod, lalagyan ko na ng yelo ang elis niyan. Ubus yan, dali! Ah, kasama niyo si kuya. Kakawawa eh, payat na eh. Eh, mukhang mataba dahil namamaga, ano? Pero payat na yan yun ang tingnan niyo, ang payat na ng kamay.
Opo. Yun nga po, yun po nabantay sa inyo.
Pumayat na nga.
Tapos ari manas ari.
Manas na nga po.
Ay siya, ay ari sisintensya natin para hindi na makauli.
Ari likod ay nagsugat na ka, di, inopera, nagbinindahan. Nag-ano na eh.
Opera benta, ano?
Maopera, hindi dapat uma na-opera.
Nakadalawang balik po kami sa ospital. Sobrang sakit po naman.
Pera nasa ospital, hindi niyo pa tinigilan. Talaga kayo hanga sa inyo mga loko-loko kayo eh. Kaya pang masama ang loob eh, oh. Apoy. Wait lang. Saan nababagsak? Ubusin mo yan ha. Ano, okay na yan? Di ba? Ubusin mo yan. Kasi sa pag di mo inubos yan.
Uubusin mo yan, ha? <laughs> Aray, papatayin ko na ho. Wala namang, ano, wala namang kapatawaran ginawa na rin sa batas ng Panginoon. Panginoong Yahweh, may akong basbas sa inyo. Napatayin ko, mangkukulam na rin pag di ko makahuli, makakuha ng buhay. Pasok sa impyerno. Sir, balik! May tubig ko kayo?
Nay, may dala kang tubig?
Are.
Malamig yan?
Malamig.
Para malamig.
Okay na po. Hindi naman nagsisigaw si sir ng matagal.
Ano po kaya yung
Lalaki.
lalaki po?
Painom niyo na. Sir, kamusta pakiramdam niyo? Nag-iba-iba? Gumana na oh. Painom kayo. Normal naman yung may gam may gambala.
Yeah. Kinakabahan.
Ano, okay na kayo, sir.